Ayan, N A I A, ano na yan, Terminal three. Andun na yung ayan, yung entrance, departure. Ito, bago. Mga two lanes, two to three lanes ang nadagdag. Ayun, napakaraming ano ngayon dito, excavators. Eh, ayan, binakbak. Yan, meron magandang walkway papunta na Terminal three. Nandito tayo sa may Andrews Avenue. Yan, may Pasay City. Mag-a-update tayo ng N A I A. Grabe. Ito nasa kanan, Sheraton na hotel. Ayan, meron ano dito, entrance papunta na N A I A Expressway. Ayun. Tingnan natin dito. Ngayon ang turnover ng ng N A I A Complex sa San Miguel Corporation. Ayan, at sa kanan natin ng Newport City. Ayun. Ang ganda dyan. Nandiyan ang Marriott Hotel. Ayan, N A I A Expressway. Ayan, papagandahin mga kabayan. Sa wakas ang N A I A. Ayan, nadaanan natin to. Ito na yung Runway Manila na footbridge. Okay. Belmont Hotel. Yung Marriott. Bagong kalsada to ah. Yeah. Yeah. Runway Manila. Ito ang papagandahin. A-upgrade.
Yun, nasa kaliwa natin ng Terminal three. Ayun. Ninoy Aquino International Airport. Ayan. Ayun. Ninoy. Hindi pa tina-turn over dati sa San Miguel, pero meron na mga improvements. Ayan. Tingnan natin yung ano dito. Rotonda. Ayan ah. May nakita ako dito na binawasan ng rotonda, mga kabayan. Ayun, yung ginagawa doon, kabilang site. Ito, may mga improvements na. Ito, oh. Tapat lang sa Savoy Hotel. Laki nito. May mga ano na, oh, excavators. Yun, sa kabila. Gagawin na talagang world class ang N A I A. Laging ano dito, no, sobrang traffic. Ay, ito, binawasan tong rotonda ng ano, ano. Ayan. Daming mga gumagawa ngayon, ha. Na-asfaltuhan nila. Oh. Ayan, merong isa pang maliit na rotonda ng Newport City. Ganda na. Yun na. Tingnan natin. Pakita ko lang sa inyo to. Ayan. Ang ganda, di ba? Hmm. Medyo maliit lang yung kalsada. Yung buong complex na, no? Ayan. So siguro i-improve pa to, kabayan.
Kilala kasi ang N A I A sa mga delay ng flight saka siksikan. Saka yung mga, yung mga C R ang unang aayusin. Yung mga facilities, taxiways, runways, uh, N A I A Expressway. Pag nasa Pasay ka na, kulay pink na, pati mga plant boxes. Yan. Meron mga nagbabiyahe dito, mga traditional jeeps. May mga street dwellers. Ayan, Philippine Airlines. Hmm. Ayan, Gate five. Puntahan natin sa ay Aurora Boulevard. Merong ano doon, ginawang ramp. Wala na halos natira doon sa mga halaman sa Center Island. Nagka ano na, lanta na. Ayan, i-improve din nila mga kalsada, ayan, drainage. Ang dami pa oh. Kailangan i-improve. Ito, Aurora Boulevard. Tingnan na. Ito, bago. Bagong ramp. Ayan. Sira-sira pa yung kalsada. Ayan. Ginamitan nila ng mga steel box girders. Magulo din sa ano, sa Pasay City. Ito, pinaka entry ramp. Hmm. Pati mga poste ng flyover, kulay pink. Ah, balik na tayo ulit. Matindi rin ang traffic dito. Kahit Sabado.
Ayan, sabi ko, wasak-wasak yung gutter. Ayan. Tramo. Ayan, merong ano dun. May sa carousel. Ayun. EDSA Carousel, Tramo Station. Ayan, ito na. EDSA na to. Ayan, may nakalagay yun. Light Rail Manila Corporation. Ayun. Dito pala oh, merong mga tren. May depot. Ito sa kanan natin. Ito ang kailangan nilang improve. Ayan. Landscape lang nila, nila to. Ang ganda na. Napaka-traffic dito. Sabado pa nga to eh. Papunta tayo ng Andrew Avenue. Oo. Tingnan natin. Ayan. Yung mga street dwellers din sa may kanto. Ito. Ang lawak pala dito, ano, mga kabayan. Napakalawak. Ito. Malagyan lang ng mga puno to. Landscape, ang ganda na. N A I A Expressway. Ayan. Banda dun pa ang Terminal two. Ah, Terminal one. Ayan. Ito sana ma-, mapaganda. Ayan. Yung streetscape. Para pag nagbabiyahe yung mga pasahero, mga turista. Maganda naman ang makikita nila. Ayun, mga street dwellers. Ito yung napakarami yung mga takip ng drainage. Yan. Napaka daling masira niyan, lalo na kapag nadadaanan lagi ng mga truck. Dikit-dikit na talaga dito. Yan.
Ayan. Gayahin nila sana yung ginawa sa B G C para mapaganda yung mga lugar. Ah, sana ayan, ma-rescue yung mga street dwellers. Napakadilim pa sa parte na to. Ayan, ito sigurado. Ayan, sigurado to. Paayusin to ng San Miguel Corporation. Tingnan pa natin yung, ayan, yung binawasan na rotonda. Ayan. Ayan, N A I A, ano na yan, Terminal three. Andun na yung ayan, entrance, departure. Ito, bago. Ayan. Mga two lanes. two to three lanes ang nadagdag. So, bago na to. Aspaltado na. Niliitan na yung rotonda. Ayan. Entry point. Ayan. Ayan, may mga street dwellers din doon. Ayan. Ayan, nakalagay pa, oh, Skyway one kilometer ahead. Ito yung bago. Ayan, oh. Yung mga nagbabiyahe, oh, mga traditional jeep. Papunta na yan ng Nichols Interchange, Sales Road. Ayan. Ito yung rotonda. Ang laki ng igaganda sigurado nito. Uh, i-expand nila yung Passenger Terminal two hanggang sa ano na, Philippine Village Hotel.
Ito, may inaayos na kagad. Yun, napakaraming ano ngayon dito. Excavators. Eh, binakbak. Binakbak na to. Ay, yung sinasabi ko, mga tambucho ng mga traditional jeeps, minomodify. Kaya, ang ingay na. Yan. Dito. Ayan. Binakbak. Ito na. Terminal three. Hindi ko lang alam kung pwede ang mga bisikleta doon. Hindi ko pa nasusubukan, baka bawal. Ayun. Ayun, merong uh, ang ganda ng, ng connecting bridge. Connecting bridge. Ayan. Ganyan dito. Ayan. Ayun ang Newport. Uh, World Resorts Manila. Ayan. Ang NAIA Expressway.
Ayan, nakadugtong to mga kabayan, no? Itong footbridge doon sa Newport. Para yung mga galing ng ano, no, ng, ng Terminal three, madali lang makapunta ng Newport. O yung mga galing naman ng Newport, papunta naman ng N A I A. Ito, oh. Ayan. Ayan, dahil mga sasakyan sa baba. Ayan, may ginagawa pang dito, oh, Sheraton. Laki. Mga ano pa lang siya, rebar. Ayan. Ah, ito yung ano, off-ramp. Ayan, ah. Ayan, dito yung pinaka off-ramp. Pwede papunta ng Skyway. Pwedeng dito sa Sales Road. Ayan. S M C Infrastructure. Tatlo yung ano niya, oh. Toll booth. Yung booth. Ayan. Bawal ang four hundred C C pababa. Ayan. Thank you for watching mga kabayan.